Parcel, guys. Ang aming dumating ng aming alingatong oil. Asa na? Ay, Diyos ko.
Ano?
Pira ka bug-os? Apat na, mura lang, no? Apat na piraso na, guys.
Tingko pa sa imo, may barley.
Oo nga, no, may libre.
Ano ini?
May libre na barley. Barley ba yan?
Ambot.
Oh, mamaya hindi naman barley yan, no? Iba.
Sunisa.
Ano ba yan? Iniinom?
Ambot na.
Huwag na, uy, mahirap yan. <laughs> Libre lang.
Malay mo,
mahirap uminom na libre.
Diri kay malay mo kuan iton.
Ano pa nito?
Pantisting ba nira para makuha na naton pan.
Barley ba yan?
Ambot ngani.
Tanong. Wala naman nakalagay na barley. Ayan, ang aking alingatong dumating na din. Pira ila ito? 200 plus lang, apat na?
292.
Maganda. Nakamura na tayo, no? Diba, ano na. Ang aming mga haplas, mga matatanda na. <laughs> Ano, mga senior na kasi kami, kaya <laughs> palagi na kami may ano, mga haplas. Palagi na usatan mga bewang. Ayan, panlagay na sa ano.
Tuloy mo sa mama.
Unboxing parcel ulit. Oh. <laughs> Vicks yan? Nano nga Vicks? Para sa mga dry, pag mayroon kang ubo. Dry cough. Oo. Uy, napakalas man siya. <laughs> Kalasa man kami, boy.
Tinura, napakalas na.
<laughs> Napakalas na.
Late na, alas 3 na.
Eh, merienda. <laughs> Kuan na la, be, ito niya. Ito niya, muron.
Oo.
Muron na la ako, muron. Ay, asya iton?
Oo.
Kaupay. Ang ganda naman ng Vicks mo, parang lipstick naman yan, be. Ang bango. Ang ganda. Parang lipstick.